Magandang araw sa inyo mga kanugnog. So ngayong araw naman ay kumuha tayo ng tulya o halaan dito sa putikan. So dito pala mga kanugnog, dito rin kami kumukuha ng mga alimango na naabutan namin sa mga putikan pagka uh, sobrang baba ng tubig. Kasi pag winter dito sa Taiwan at nag low tide, sobrang baba talaga ng tubig. Pag high tide, sobrang taas din ng tubig. Pagkuha pala ng tulya, hindi rin pala ganun kadali. Nakayuko ka rin. At kailangan matalas yung mata mo. Hindi rin kailangan malakas yung pagpalo ng iyong asarol o yung pangkalawit na yan kasi tatamaan mo mismo yung tulya at ito ay mabibiyak na lang mabutas, hindi na siya mapakinabangan. So dito talaga kailangan ano kayo mapagtiis at uh, mapagmatsyag para kahit paano makakita ka ng ganyan. Yan ang mga masarap na ulam pag sinabawan mo sa kamatis, lalo na kung meron tanlad. So yun pong gagawin natin luto mamaya pagkatapos natin kumuha nito. Winter na rin nga pala dito sa Taiwan, kaya hindi na masyadong mainit pag nagbubungkal kami. Katulad pagka summer, talagang wala pa isang oras na itatagal namin sa gitna dito. Sobrang init talaga. Walang masisilungan, pero na ako magdadala kami sa sarili namin payong. Dito pala pag wala ka nabungkal sa isang parte, nilipat ko ulit sa ibang parte para makapaghanap ulit ng mga tulya. Minsan sama-sama sila pag nagjackpotan mo, minsan naman hiwa-hiwalay, at minsan mahirapan ka makita kasi nga nakalubog sila sa putik. Ang tanging paraan lang talaga ay bubungkalin lamang. Pagkakuha mo pala ng tulya, hindi mo agad siya pwede lutuin kasi may mga buhangin pa siya at putik sa kanyang loob. Kailangan mo pa siyang pasukahin. So itong nakuha namin to ay uh, pinatagal ko muna at binabad ko muna sa batya na may tubig. Tapos sinabunan ko ng konting asin para pagkaluto. Ganun lang po at ganyan po kahirap talaga manghuli ng tulya. So tara, tara na po magluto.
So ito na mga yung mga nahuli nating tulya. Ang lalaki. Tapos luto na lang sa akin ng matisan na may tanlad, uh, sibuyas, bawang at saka luya. So, tara, lutuin natin to. Hiwain ko muna itong mga sibuyas at saka bawang.
So ito na mga kanunog yung ating nilutong ano, tulya. Pagkasaluhan namin. Kain po tayo. Tara, kain po tayo mga kanunog. So kasama natin yung ating mga karumate yan. Kain, <laughs> kain po tayo. Yan o. Yung tulya.
Tulya. Uy, sarap niyan. Puro ka, puro seaweeds ang kinakain mo, sir. Kunti lang kainin ko.
Ang habol ko dito yung sabaw. Siyempre tulya.
Ay, wala na palang upuan.
Kunti lang talaga kinakain ko. Mga kanugnog, kunti lang talaga kinakain ko. Habol ko dito sa baw. May tanglad din, oh. Sarap.